Tatlo ang inaresto sa Marikina dahil sa umano'y pangingikil sa mga kandidato. Ang modus ng mga suspect, pinalalabas na kaya nilang manipulahin ang resulta ng botohan para maipanalo ang mga kandidatong magbabayad sa kanila. Narito ang Express Report ni Mon Gualvez.
Ikaw ay may karapatang manahimik. Ang lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin laban sa iyo sa lahat.
Arestado ang tatlong lalaking ito sa isang mall sa Marikina City. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group, nagpapakilala ang mga lalaki sa ilang local candidates sa Enrile, Cagayan na konektado sila sa COMELEC at kayang i-access ang automated result ng botohan.
That they're able to manipulate the machines, they will be able to manipulate the personnel operating these machines, and many other schemes that, of course, are not true.
Pero sabi ng Commission on Elections, lumang modus na raw ito.
Dalawa ang lalapitan, magkalabang kandidato. Sigurado doon isa matatalo, sigurado doon isa mananalo. Pag nanalo isa, sasabihin niya, ako ang dahilan niyan, ba't nanalo yan? Sasabihin niya doon sa kabila, kita mo, kaya natalo ka, hindi ka lumapit sa akin. At yun po yung kinakapitalize nila, yung desperation ng parehong kandidato na manalo.
Ayon sa complainant, 2019 nang una silang lapitan ng grupo pero hindi raw niya pinansin. Inisnab niya rin daw ang offer ng 2022 elections pero nagbigay daw siya ng 5 milyong piso para hindi pakialaman ang umano'y resulta ng botohan sa kanilang bayan. Ngayong 2025, 90 million pesos naman daw ang hinihingi ng mga sospek kaya nagbigay siya ng 2 milyong piso para mahuli na mga ito sa entrapment operation.
Wala akong intention na humingi ng suporta sa kanila. Dahil hindi ko kaya yung inihiling nilang kwan. Ang intention ko na lamang ay mahuli ang mga ito.
Kaya paalala ng COMELEC sa mga kandidato,
Huwag po magtitiwala sa mga manloloko na yan at makukuhanan lang po kayo ng pera. Sa bandang huli, walang ibang dapat sisihin kundi kayo, hindi po kami. Dahil sinasabi na natin, hindi pe pwedeng magawa ng paraan ang resulta ng ating halalan at hindi nila pe pwede na dayain ang ating halalan.
tikom naman ang mga sospek sa paratang sa kanila. Maharap sila sa reklamong robbery extortion. Kasabay nito, sinabi ng COMELEC na hindi na sila magbabaklas ng mga pasaway na campaign materials. Diretso na nilang susulatan ng kandidato para magbaklas at saka sila pagpapaliwanagin ng komisyon. Dumipensa naman ng Solid North Party List na isa sa mga nabaklasan ng maraming poster.
These are all posted by different supporters. Alam mo na, pag medyo marami yung mga supporters, hindi mo rin makontrol minsan.
Pero sagot ng COMELEC,
Pagkalagi na lang natin na papayagan yung kanilang argumento na hindi kami nagkabit, Supporters namin na nagkabit o kalaban natin na nagkabit, eh lahat na lang hindi namin matatanggal. Sa bandang huli ang nakikinabang dito ang liable. Lalo na hindi naman, wala namang disqualification laban dun sa mga nagkabit.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.